Balitang showbiz mga Marites, Sam Milby, meron daw diabetes. Pero kung titingnan natin, fit and healthy siya. Paano ito nangyari at paano ba dapat iwasan ng diabetes? Halika kayo, pag-usapan natin yan. Sa isang Instagram post, sinabi ng aktor na si Sam Milby na siya ay na-diagnose ng type two diabetes kamakailan. Kalakip ito ng isang litrato ng kanyang blood glucose monitoring kit na nakapagtala ng five hundred twenty-five milligrams per deciliter. Hindi maganda yan dahil ang normal lamang dapat ay less than two hundred sa random blood sugar. Ayon pa kay Sam, wala naman daw siyang sweet tooth, bihira din mag-junk food, walang history ang kanyang parents at grandparents. Pero ang kanyang sintomas ng diabetes, laging uhaw at madalas umiihi. So ganito yan, sa sintomas at sa sintomas, usually sa umpisa po pwedeng walang sintomas ng diabetes pero kalaunan, ayan, po pwedeng makaranas ang pasyente ng madalas na pag-ihi at madalas na pagkauhaw. Pero para maintindihan natin ang diabetes, eto, explain natin yan. Ang mga salitang diabetes at mellitus ay mula sa mga salitang Griego at Latin. Yung diabetes, ang ibig sabihin niyan ay in passing. Yung mellitus naman, nangangahulugan niyang the sweet o honey. In passing of the sweet, yung diabetes mellitus. Ganito yan, sa normal na tao, kapag ka kumakain tayo ng kahit na anong mayroong sugar, matatagpas-tagpas yan at magiging maliit na asukal at pupunta yan sa bloodstream para ma-absorb sa cells. Pero para makapasok sa cells, kinakailangan natin ng susi. Ang susi na yan ay tinatawag na insulin, isang hormone na ginagamit ng katawan natin para maipasok yung sugar mula sa bloodstream patungo sa cells at maging enerhiya. Pero sa diabetes, either walang susi o nasisira yung susian. Respectively, yung walang susi ay yung inyong type one diabetes at yung may susi pero nasisira yung susian ay ang inyong type two diabetes. So ang kwento, hindi nakakapasok yung sugar sa cells at hindi nagiging energy. Dahil nagbi-build up ang asukal sa dugo, kinakailangan i-filter out yan ng kidneys at gawing ihi. Kaya ang isang sintomas ng diabetes ay ang madalas na pag-ihi. Dahil ihi ng ihi ang pasyente, nagiging compensatory mechanism ng tao ang pag-inom ng mas marami para hindi ma-dehydrate. Iba pang sintomas, dahil hindi nga nagagamit bilang energy ang asukal, po pwedeng manghina ang pasyente at gusto niyang kumain ng kumain. And then po pwede ring mamayat ang pasyente dahil nagkakaroon ng tinatawag na muscle wasting. So yan po yung mga sintomas ng diabetes. Polyuria, ibig sabihin ihi ng ihi na sa gabi, po pwede ring umatake, ang tawag doon, nocturia. Pangalawa, polydipsia, ibig sabihin ay madalas mauhaw. Pangatlo, polyphagia dahil madalas gustong kumain ng kumain. Si Sam hindi naman daw mahilig sa matatamis pero tandaan natin na hindi lang naman talaga sa matatamis na kukuha ang diabetes. Isa lang yan sa maraming dahilan. Isa pang dahilan ng insulin resistance ay ang tinatawag na intramyocellular lipids. German ba? Ganito yan. Dahil sa mga nakakain natin ng mga processed foods, pati na rin mga matatabang pagkain, pupwedeng nadedeposituhan ng taba ang mga cells ng muscles. Dahil sa pagkakadeposito niyan sa cells ng muscles, nasisira ang insulin receptors o sa analogy natin kanina, nasisira yung susian ng susi, kaya naman ang ending ay hindi nakakapasok ang mga asukal sa cells. So ano sinasabi natin dito? Simple lamang, kung gusto nating ma-prevent ang diabetes, tama si Sam, magpa-check up at ugaliing magpa-check up kahit wala tayong nararamdaman para makatch natin at early stages sa mga sakit. Isa pa, Pagdating sa pagkain, hindi po pwedeng sobrang restrictive na eating patterns ang gagawin natin. Hindi porke na-associate sa matatamis lamang na pagkain ng isang sakit ay lahat na ng matataba kakainin ninyo at iwawaksi ninyo ng carbohydrates. Moderation, variety, and balance pa rin ang kinakailangan. At para naman i-manage ang diabetes, kung meron na kayo nito, best na magkaroon tayo ng tinatawag na active role sa healthcare. Ugaliing mag-follow up sa inyong mga doktor at kung maaari, magpatulong din sa dietitian para magabayan kayo sa mga kinakain ninyo. Paano? Hanggang dito na lamang muna. Hindi ko din naman alam kung makakarating kayo dito sa dulo. At kung meron naman kayo natutunan, paki-like at share na rin sa inyong mga kaibigan. So paano? Yun lang for now. I-digest nyo muna dahil ang gusto ko ay healthy kayong lahat. See you next episode. Ingat!